Kaya magandang araw mga ka-D I Y. Uh, isi-share ko lang tong ano yung rene-repair kong electric fan. Ayan. Bali, ang ginawa dito, eh, pinalitan yung uh, stator winding. Sunog kasi ito, nasunog. Tapos, ito yung ano dito mga ka-D I Y, baka maka-encounter din kayo ng ganito. Ayan, oh, yung control niya. Yung control ng switch niya. Naka-electronics. Tapos yung sa swing niya, ayan mo, may sarili siyang motor, hindi gearbox yung gamit. Bali, ito yung magpapapihit ng ano, yung sa electric fan, yung swing. Ito yung mag-swing. Ngayon, madali lang itong i-wire mga ka-D I Y. Kahit ganito, pag may maka-encounter kayo ng ganito. Kasi may mga label naman to dito sa circuit board. May mga label naman yan. Uh, di kayo malilito nito. Yan, makikita naman dito sa board yan. Yan, may naka-indicate naman dito. Yun, kita ba? May naka-indicate. Yan, no, speed niya. May number one, two, three. three, tapos S W. Itong S W na to, ayan na may wire na kulay gray. Yan yung nag-control dito. Yun ang pinaka-switch niya para dito sa swing. Yang S W, swing yan. Ayan o. one, two, three. Parang ganun din yan sa ano, yung pindutan na ano, di kayo yung selector, selector knob type na switch. Parehas lang yan mga D I Y. Ayan, madali lang yan. Tsaka yung common pala nito. Ayan yung common nandito nakalagay. May common din nakalagay. Ayan o. Yung common, yung galing dito sa saksakan na isang linya. Yung dumidiretso sa ano, dumidiretso sa motor. Ito yon, dito ikakabit yung common niya. Ayan. Bali, ito isa lang yan eh. Itong linya na to. Isa lang yan sila. Tingnan natin mga ka-D I Y. Ang buti hindi ko sinagad dito pagputol nung nakaraan. Hindi ko sinagad. Maiksi pala yung kasama na wire sa ano. Ayan no, halos nandito lang.
Yan, idudugtong natin. Bali, dito sa bagong, yan, alam nyo naman na yung green. Ito, pag bagong, pag nagpapalit tayo, pag replacement yung green, ano yan, uh, common line. Yan yung common niya. Ilalagay natin dito sa itim. Yan, nandito yung common yan. May nakalagay yan, may nakasulat com. Common. Uh, common green. Tapos dito yung speed. Ano yan? White, one, tapos black two, three yung red. Ayan. Yan, magkakaiba nga lang sila ng kulay dito dahil di ko rin kasi pwede maidiretso dito, maiksi. Kaya dudugtong ko na lang dito. Yung one dito, yung blue. Yan. Yung sa dati niyang motor. Dudugtong muna natin bago ihinang. Tapos yung two, black. Yan, ganyan lang yan mga ka-D I Y. Tapos yung three, itong red. Yan, nagparehas din sila. Tapos itong swing, yan o. Ang wire kasi ng ano, apat lang to. Yan, pag nagpapalit tayo, apat lang yung wire nito. Yan, nagdagdag ako ng gray. Para sa swing to. Yung gray, ayan o, dito tumagos yan. Is, yan ang isusupply ko dito sa motor. Ayan o. Ayan. O, sinangin ko lang para di kumalas. Ayan. Tapos ito, hanapan natin to kasi ito yung isang linya nitong motor ng swing. Nakakabit sa ano yan eh. Sa common, sa common line. Dito sa green. Yan, tingnan natin dito. Dito na lang ako kukunik. Ayan. Dito na lang ako, di na ako magbababa ng wire doon.
Tapos yung isang linya, yung pinaka-switch, dito na. Ayan, mga ka-D I Y. May supply na rin tong motor. Alam mga ka-D I Y. Sige nga, subukan natin na hindi pa nakasalpak. Yan, lagyan ko ng electrical tape. Yan. Tapos isasaksak natin. Tapos, on. So, switch on natin. Oh. Wala. Ay tayo dyan. Ayaw mag-on. Ah, yun. Long press pala mga ka-D I Y. Ayun, umandar na oh. Long press. Ayan. Tapos pag pinindot pa natin uli yan, lilipat ng speed yan. Ayan oh. Mid. Ah, tapos, ah, ito pala indicator. Low, mid, high. Di, kailangan lumipat dito yung isang ilaw. Pag pinindot pa uli. High. Ibig yan, yan no, yung number three. Tapos, yung swing. Ito din nyo yata makikita. Ito titingnan natin kung gagalaw yan. Pindutin natin yung swing dito. Ayun. Ay, mga ka-D I Y, oh, gumagalaw na oh. Ayun, gumagalaw na siya. Yan yung swing. Ayan. Ibig sabihin, buo siya. Ayan. Pag in-off yung swing, dun pa rin pala pipindutin.
Bali, ganun lang pala talaga anuhin to. Parehas lang sila dun sa... Parehas lang naman sa ano, magkahawig lang. Parehas lang yung prinsipyo. Tsaka dito, di tayo malilito sa board. Dahil ano, may mga label naman. Yan o, may label siya. Kaya mga ka-D I Y, hanggang dito lang. Yan, shinare ko lang para kahit papano kung magdi-D I Y kayo tas maka-encounter kayo ng ganitong electric fan na may ano siya, naka-board yung switch niya. Uh, magkaroon din kayo ng idea kahit papano. Ayan. Ayan, okay na to mga ka-D I Y. Di ko na ipapakita yung pagbuo. Ah, nakita nyo naman, umandar na siya. Mga bali hanggang dito lang.